I-share ko lang po sa inyo mga boss kung ano ang ating gagawin para makatipid sa kuryente at para na rin hindi agad masira ang ating ibang appliances, lalo na yung ganito, T V. Meron tayo ditong tester para pakita sa inyo kung ano ang ibang dahilan bakit sira agad ang ating ibang appliances. Sa appliances, kailangan mayroon tayo mga boss, E V R, voltage regulator, automatic voltage regulator. Ayan. Kaya lang yung ano natin ngayon, regulator, medyo mababa ang kanyang output. Meron naman ito adjustment sa loob para tumaas ang kanyang output. Para makatipid, huwag natin pagsabayin ang pag-on ng ating mga appliances, lalo na kung ganito, washing machine. Bali, kapag nagwa-washing tayo mga boss, i-off muna natin ang ating ibang gamit, lalo na yung T V kung wala naman tayong E V R. Okay lang kung meron E V R para napoproteksyonan ang taas baba ng voltahe ng kuryente. Kasi kapag nagwa-washing tayo, malakas ang konsumo, malakas kumonsumo sa kuryente at nagbabago ang kanyang output. Lagay natin sa A C. Meron nga pala laman na ang ating washing. Ayan. Tubig. Dahil ano rin, maglalaba rin tayo mamaya. Ito, kukunik natin dito sa extension. Tingnan natin yung ilaw. Tapos lagay sa A C, two fifty. Lagay natin sa two fifty dahil ang voltage lang naman ay two twenty to two forty. Ayan, two fifty. Tapos ito, sa outlet. Ang kanyang voltahe. Tingnan natin kung bakit kailangan i-off ang ating ibang appliances. Okay lang naman yan pagsabayin basta naka-E V R. I-open natin. Ayan. Ayan. Kung mapapansin mo, nagbabago ang voltage niya, bumababa. Bawat ikot niyan, bababa yan. Eh, kung matagal ka mag-washing, ilang oras, di pag ganun, ganun din ang voltahe, pa-, pabago-bago, may posibilidad na masira ang ating ibang appliances. Ayan.
Testing natin doon na naka-E V R. Open lang natin yan. Bale, gumagana yung washing doon. Ayan. Kung mapapansin mo rito, kahit gumagana yung washing, ay hindi nagbabago ang output. Ayan. Ngayon dito naman sa ano, extension na naka direct lang, walang E V R. Ito. Na naka-open naman ang washing. Dito, bahagya lang ang pagbabago ng voltahe dahil ibang outlet ang napagsaksakan natin ng extension kumpara doon sa extension na doon mismo nakakabit ang washing machine. Babahagya lang naman. Ayan. Bale, yun lang mga boss. Kailangan lang natin i-unplug muna ang ibang appliances kapag nagwa-washing tayo. At kailangan sa mga appliances meron tayong E V R, voltage regulator. Yan lang po mga boss. Maraming salamat sa panonood sa ating video. Dito, bahagya lang naman nagbabago ang voltage dahil ibang outlet naman ito, hindi doon mismo sa pinagkukunikan ng washing machine.